Sa bahay ko na ano yung maliliit na tanim.
Tatlo na yung live bait natin.
Nag-open sino natin na
Tatlo na ang live bait natin. Sana may dumaan natin.
Ipagkapatilaw ng
Sa alas 10 ang high tide, high tide na. High tide na yun.
Wow, galing na
Kawai.
Nakalaban
Nadali na ng kawai sa kabayan.
Ito,
Kawai?
Ha?
Kawai.
Sabi ko
Bawal yan, no?
Nadali na oh. Nadali na si nanay. <laughs> Kawai din.
Uy! Ay!
Oh.
Malaki!
Galing ah.
Galing ah.
Parang galing ng pamingwit nyo ah.
Halo-halo. Pilitan. Unlimited.
Mga taga saan kayo sa atin?
Isabela?
Ah, Isabela.
Oh, may taga Cavite.
Nahuli na oh.
Saan?
Nahuli na agad.
Sumabit ko tuloy yung mga ano kanina.
Saan?
Bicol?
Saka sa Bicol.
Sa Albay.
Dua.
Oh.
Kawai yata.
Bye.
Hawakan mo na inyo eh. Nakuha na si Ot.
Di ba siya kakada?
Daddy.
Yeah.
Swerte ka agad. Kaibigan niya, na dalawa.
Nalabas yung mga kaway.
Ata yan eh.
Asawa yata.
Masarap yung
Pag high tide, malabas yan eh.
Sige.
Wala yung sa baki ko eh.
Ako na magtutulak ka. Tulungan mo na lang ako, Ina.
Dapat pala bumili din ako ng pamingwit.
Bukas na, nandito ka na, bibili ka pa.
Kwarta, Ina, kwarta.
Ngayon taga saan pa kayo dito? Ah, Auckland. Auckland. Yung Auckland din yun sila eh.
Malayo pa kayo.
Auckland din yun sila. Yung sa tuwiran.
2 oras kalahati.
2 oras kalahati.
Ang layo. Di ba saan ba tayo namimingwit doon dati?
Saan bugbog yan?
Manggiri.
Sa Manggiri.
Sa Manggiri. Ang dami din dun.
Oo, doon kami dati.
Ang bayan ng mga kabayo.
Mm.
Pag
Sa may tulay?
Oo.
Nararamdaman ko.
Natatay ka? <laughs> Akala ko natatay.
Ano mo, may kasama ni Bang ano? Matikas today.
Anong tayo na yun?
Ito sa akin yata.
Manok, kasi sa dawa.
Yan, naglamat tayo.
Lakay. Ay, super magadlakay. Pero lakay.
Okay.
Lamig pala.
Sak?
Pang
Ano to, Daddy? Tumulo.
Ubusin ko yan, oh.
Walang tubig, namamatay sila. Bebenta natin yun. Nasa Bicol ka na.
Jump up.
May aroma.